Imagine mo na lang, maganda ang panahon, tapos lumalangoy ka at pasimpleng nagkakayak sa dagat. Tapos bigla na lang lumitaw sa harap mo yung barko na direktang papunta sa'yo. Ano ang mangyayari kung hindi ka mabilis? Kung matatamaan ng isang tao sa harapan ng barko na may takbong twenty knots o thirty-seven kilometers per hour, ang puwersa ng pagbangga ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala gaya ng mabaling buto, panloob na pandurugo, trauma sa ulo sapagkat ang cargo ship ay tumitimbang ng one hundred fifty thousand pataas. May nakadikit na taliptip sa katawan ng barko dahil sa tagal nitong nakababad sa tubig dagat, kaya maaari ring makahiwa ang mga ito sa balat ng tao. Kung maswerteng mabuhay ang isang tao mula sa pagkabangga sa harapan, ang alon na likha ng barko ay pwedeng umanod papalayo o di kaya anurin at hihigupin pailalim sa likod ng barko kung saan may umiikot na elesi o propeller na humihigop naman ng tubig mula sa bandang harap para gumawa ng pagkakaiba ng pressure. Kung ang isang tao ay nahigop ng propeller, mahirap na yung mabuhay sa laki ba naman ng tatlo o apat na blades na may isandaang ikot bawat minuto. Kaya ano ang pinakamabuting paraan para mabuhay? Ito ay ang mabilisang paglangoy at pag-iwas nito sa perpendikular na direksyon sa papalapit na barko. Kung magdadive ka lang para umiwas, pwede ito sa maliliit na barko at mga bangka, pero hindi ito pwede sa malalaking cargo ship na may draft o lubog na ten hanggang twenty meters. Kaya kailangan mas malalim pa dapat dyan ang sisisirin mo. Alam mo ba kung ano ang pinakauna mong gagawin kung makakita ka ng tao sa dagat? Ipaalam sa amin dyan sa mga komento at para sa ibang impormasyong pang maritime, i-follow ang Marine Insight.